Kinumpirma ng aktor na si Sam Milby ang kanilang hiwalayan ng beauty queen na si Catriona Gray. Sa isang interview ng ABS-CBN, natanong si Sam patungkol sa kanilang relationship status ni Catriona. Dito ay sinabi ni Sam na wala na silang relasyon ni Catriona. "Kami ni Kat, we've always been very private about our relationship. We share certain things nung naging engaged kami, but in terms of the details and buhay namin, we haven't really shared. Out of respect sa kanya, I just want to keep it that way," saad niya. "But if you want to ask me if we are okay, we are okay. Wala kaming problema," dagdag pa nito. Kasabay nito, nilinaw din ni Sam na hindi nagkaroon ng third party sa kanilang dalawa ni Catriona. "There was never a third party sa amin ni Kat. That needs to be cleared. There is no truth to it at all," pahayag ng aktor. "May babala ako sa mga tao. Please, mag-ingat kayo sa mga nakikita nyo sa online. If there's no evidence, wag nyong paniwalaan yung nakikita nyo because in this incident, there's absolutely no truth to it at all," dagdag pa nito. Samantala, sa nasabing interview, natanong din si Sam patungkol sa kanilang friendship ng OPM singer-songwriter na si Moira de la Torre. Pagbabahagi ni Sam, sa ngayon ay hindi na sila friends ni Moira. "We are not friends anymore," saad ng aktor. "Sobrang close kami before, and I guess people wanted to connect our closeness to may nangyari sa amin," wika niya. "That's an issue I would rather not talk about, but we're not close anymore," dagdag pa nito.